Medyo lang pisti ba ni mataan eh. Ayaw ba?
<laughs>
Magdara ami be. Ali goy, dali anak goy. Daghan na atong nakuha, dali. Paspas. Dali na ba? Ay baba, dali. Dala diri. Lagay mo dito oh. Lagay mo na itong mga kuha natin. Yan lang ang nakuha natin. Ang dami pa natin kukunin. May sungkit pa tayo. Daghan pa kay bunga oh. Among pumilo sa ako ang auntie or kanang buongon sa Bisaya. Bisaya pumilo. Ay nagoy. Dala na ng duha. Ang bilis. Ako manghod gusto daw mo eskwela sa Butuan sa Special Learning Center. Dili siya bagay sa mga normal na mga tao o mga estudyante. Kaya isa siya sa special. Gusto siya mo eskwela para makita niya yung idol si Coco Martin. Iyang pinaka-idol si Coco Martin. Tara! Let's go! Oh, tora ako manghod, nag-spray.
Yawa ka.
Nag-spray siya sa babaw. Mga pre tree planting. Gipang isprayhan o gipang takluban og silupin. Nag-spray para mapatay ang mga sagbot. Okay, akong videohan Jimboy. Nagbabalat ako ng buongon or pumilo.
Ako na bibig sa'yo.
Binabalatan ko.
Hmm. Diba?
Hindi hindi ko bin, pinapabidyo sa kapatid ko dahil pinipindot kahit ano. Ah, wiri ra. Diri oh, diri sa buongon. Video ko sa buong. Ay.
Sabi.
May nakita akong dalawang dalawang palkata. Hmm, it looks yummy. Sarap, sarap. Juicy. Masarap, Goy. Sarap. Yummy, Goy, yummy. Maglampas daw siya. Kabalo daw siya mulampas. Te, patarong nga, Goy. Glampas, Goy. Putol na yung til, ha? Turang Mayapay, naklaro ra gyud. Nindot kay siya. Ang Mount Mayapay. Klarong klaro. Nice kayo ang langit, oh. So cloudy and blue, parang dagat.
Ang pinakadako nga lansones diri ah. Lansones sa ako ang yuyo ami. Diri mi mag-harvest og lansones. Daghan kay siyag bunga pag ting harvest or ting bunga. Diri sa among bukid sa una. Grabe pa kaayo ni ka sagbot. Very forest kaya daghan kayog snake. Snake na cobra, king cobra, stripe na cobra, sawa, banakon, manggukod. Karon di na medyo medyo malinis na kaya wala na masyadong ahas dito sa bukid namin. Yung Tatay Pedro namin na last year namatay, dito yun hinahabol ng ahas na banakon. Sa Bisaya, banakon, hindi ko alam kung ano sa English yung banakon. At saka yung yoyo ami ko laging nakahuli ng sawa. Sawa or baksan. Sa Bisaya, baksan or sawa. Sa, sa English, parang siyang anaconda. At saka, pag nahuhuli yung sawa, ang kinakain niya ay mga manok namin dito sa bukid. Yung isa na nahuli, dalawa yung kinain niya. Dalawang manok. At saka bininta, na, bininta namin yung ahas sa ano namin, sa captain. Mo kanta sa ko kadali. Kanta sa amoang bukid. Moadto ko sa mountain bukid. Naabsan ko og green ulan. Nakakita kog monkey unggoy sa tree kahoy. Niagi ko sa river suba. Nakakita kog fish isda. Akong gibunog stone bato. Naigo ang hid ulo. Kanta to ha, ang masuya maded. Proud ko kaayo sa amoang bukid. Kay kung dili mga kugihan ang mga tao diri, hagbay rami na bahaan. Buutan kayo ang mga tao diri ah, kay daghan kaayo og tinanom na kahoy. Dili mawala ang kahoy, naa ra permi. Mao ang amo ang bukid, kahoy gihapon. Grabe kayo pa ka forest pa kayo ang amo ang bukid. Wow! I love Bugabos forever. Akong utrohon ang akong kanta kay murag na ay sayop. Niadto ko sa mountain bukid, naabsan ko og green ulan. Nisilong ko sa tree kahoy, nakakita kog monkey unggoy. Niagi ko sa river suba, nakakita kog fish isda. Ako og gibunog stone bato, naigo ang hid ulo. The end.
Buutan kayo akong manghod. Nagsige siya lampas. Ako nagbidyo-video ra. Dali agoy, para mahuman tagoy, muli din tagoy, maniod to tagoy. Paspasi kay para maniod to din ta.